Giftedness, then specialize on them. Ano ba talaga yung likas mong galing? Doon ka mag-specialize kasi doon ka magiging first class. Pwedeng mangopya ka, kopyahin mo yung career ng iba. Pwede naman maging achiever ka rin doon, pero baka third class, second class, not first. You can only be first class when you're true to yourself. So mahalaga, bata pa lang, inaalam mo na ang galing mo. Kaya nung araw, ewan ko ngayon kung uso pa yan, pag fourth year high school ka or its equivalent, may mga aptitude tests na ginagawa para malaman mo kung anong kurso sa kolehiyo ang pinakabagay sa'yo. O kung hindi ka bagay magkolehiyo, kasi may ibang bagay pala para sa'yo. Yung iba no, kasi hindi naman pang kolehiyo sila eh, tapos pinipilit magkolehiyo, may pala iba yung galing. Kaya pag nag-high school reunion, yung mga high school group nag-reunion, 20 years later, ang mayayaman yung mga dropout. Yung mga kulelat, mga buloktotorian, mga dishonorable mention, karamihan yun ng mayaman. Bakit? Kasi sa pagda-drop out nila, doon nila nasundan kung ano talaga ang galing nila. Ang galing niya pala mag-welding. Naging specialista siya. Lahat ng barko sa mundo siya nag-weld. Meron siyang welding company, yumaman. Eh, yung sobrang galing at talino, lahat ng pag-aralan, nalalaman, lahat ng test ipinapasa, gumraduate na, nakatatlong kurso na, nakagraduate na. Hindi pa rin yung mayaman. Kasi hindi naman napagkakaperahan yung mga kurso niya. So yung mga street smart, madalas yan talaga yung mga dropout nun, yung laging absent. Yun ang pag nagkita-kita kayo later, yun ang kagagaling kayayaman. Bakit kaya? Kasi napilitan silang sundin na lang kung anong natural talent nila kasi hindi nila ma-afford to pursue an academic program in their lives. But not all, ha. May mga sinundan yung academic life nila na umasenso rin at marami rin nangyari sa buhay. Pero mas marami yung kandidatong humusay ang kabuhayan dun sa mga hindi masyadong academicians. Kasi naman ang mga school natin, ang ginoglorify, yung nagiging honor, yung pumapasa, yung mga obedient, di ba? Pag may award ka laging most obedient, most polite, most punctual, hindi na pagkakaperahan yan. Eh siyempre, ang gusto ng school, under control ka, kaya lalagyan ka ng maraming medalya pag di ka kumikibo. Pinakamaganda ang posture pag nakaupo. Di ba? Pinaka-po, opo, opo. Pinakamagaling maglinis sa mga desk. Lagi ka siyempre uutuin ng mga school, lalagyan ka ng award para lagi kang mabait-bait at dali-dali mo makontrol. Pero sa totoong buhay, mahirap maging productive pagka lagi ka lang sunod-sunuran. Pag hindi ka creative. Kasi ang gumagaling, yung nakaka-imbento ng mga bagong rule sa buhay, hindi laging sunod lang ng sunod. Pero siyempre, sa ating mga pamilya, sa lipunan, sa churches, kino-glorify natin sobra yung submission to authority, yung talagang yung para kang makinang sunod-sunuran. Kasi madali kang hawakan, pero sa totoong buhay mo, gagaling ka talaga. Magiging productive ka ba dyan? So, maging totoo sa sarili.
At dapat tinitingnan natin mga anak natin, mga apo, pamangkin. Ano bang galing nito? Dito natin siya ihilig. Kasi ang puno, kung saan nakahilig, hayaan mo doon pumunta. Huwag mong pilit-pilitin. Psalm 139:16. With your own eyes, O God, you saw my body being formed. Even before I was born, you had written in your book everything I would do. So God ang nagde-determine na magiging talent natin habang tayo nililikha pa lang sa ating sinapupunan ng nanay natin. At dahil Diyos ang nag-decide kung ano magiging talent mo, siya na rin nag-decide kung anong tatahakin mo ang landas, doon ang assignment mo. At pag wala ka sa iyong assignment, mahirap mag-excel. Pag hindi ka talaga para doon, importante. So start early. Be consistent. Para may mangyari, kailangan meron kang specialization. Be faithful to your nature. Because when you are true to yourself, ang pinag-aaralan mo, yung talagang gusto mo. Ang ginagawa mo, yung talagang gusto mo, then you will not work. All your life, you will play. Because when your work is something you like, it is actually play and not work. Ephesians 2:10, for we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Hindi lahat ng sinasabing good works, religious work. Anything that's good for people, for humanity, for the planet, for society is good. Religious or non-religious. And God gave you a natural inborn talent for you to have an assignment, a calling, a mission in life. And when you pursue that God-given talent and calling, you will be in the right path to success. And the shortest distance between 2 points is a line. So dapat diretso ka doon sa pupuntahan mo, hindi maraming liko dito, ay atras, liko doon, enroll sa ganong course, ay atras, enroll sa iba. Ang daming mga oras na pwedeng masayang. Romans 12:6-8, we have different gifts according to the grace given to each of us. If your gift is, let's say, teaching, then teach. If your gift is singing, sing. If your gift is this, then do this. Huwag mong piliting maging iba. 1 Peter 4:10, each of you should use whatever gift you have received. Paano po yan? Nakapag-aral na ako ng ganitong course, tapos eto na yung trabaho ko, pero hindi ko talaga po enjoy. Well, habang hindi ka papatay, pwede ka pa mag-change ng career. Eh kung 5 taon na lang po ang natitira sa buhay ko, lalo na 5 taon na lang pala, huwag mo nang sayangin, mag-change ka na ngayon. Kasi next year, 4.5 na lang yan.
Kahit putri na lang, kahit huling hininga mo na, pumunta ka doon sa tama mong lugar para doon ka man lang mamatay. Huwag mo sabihin, ang tagal na po ako dito eh. Mataas na ang posisyon ko. Eh, mataas nga ang posisyon mo, masaya ka ba? Kung hindi ka masaya, you cannot be your best. Dapat doon ka sa kung ano ka. Hindi yung tinutula-tula ni Shakespeare sa Sonnet 29 tungkol sa taong kinakainggitan. Sabi niya, desiring this man's art or that man's scope with what I most enjoy, contented least. Yung gustong-gusto ko yung ginagawa niya, gustong-gusto ko yung accomplishment niya, tapos ako, liit-liit ang nagagawa ko. Eh, ba't titingin ka sa iba? Kaya niya nagagawa yun, kaya marami siyang nagagawa. Siguro kasi yun talaga siya. Eh, ikaw, hindi siya. Ba't mo yun hahangarin? Unless ikaw ay siya rin, na hindi mo lang na-develop, then pwede mo siyang kopyahin. Pero huwag mo siyang kopyahin dahil lang sa bunga niya sa buhay. Kasi kung hindi ka ganun puno, hindi ka mamunga ng ganun bunga. Be true to yourself. Proverbs 22:29. Pag daw may specialization ka, may pag-aaral, may training, and you are true to your nature, do you see someone skilled in their work? They will serve before kings. They will not serve before officials of low rank. Pag daw magaling ka, maglilingkod ka sa mga hari, baka ikaw pa yung maging hari. Magaling kang maggupit, pinag-aralan mo talaga yan, nag-specialize ka, ang gugupitan mo hari. Ngayon, hindi ka magaling. Ganyan lang ang alam mo, mapurol pa yung gunting mo. Siyempre, ang gugupitan mo yung mga yagit-yagit niya sa kalye. Nabayaran kang 20 pesos, 15 pesos. Eh kasi hindi ka magaling eh. Pero yung magaling na barbero, ang ginugupitan nun, yung mga pinakamagagaling ding mga kliyente. Yung magaling na cook, ang pagluluto nun, yung mga pinakamagagaling na mag-order sa kanya magluto. Yung pinakamagaling na magplantsa, ay pagpaplantsa niyan, yung mga reyna. Eh kung sinusunog-sunog mo yung pinaplantsa mo, baka ikaw ang plantsahin ng amo o ng kliyente. Lahat ng magagaling, nagkikita-kita sa taas. Ano man ang skill mo. Pinakamagaling ka mag-manicure? Siyempre, ang imamanicure mo, hindi lang yung mga nagtitinda ng mga kamatsili sa palengke. Bagamat hindi naman masama silang client, nagbabayad din yun. Pero, ang galing-galing mo kasi, tataas ka ng tataas, na kahit manikurista ka, you are the manikurista queen. Big time ka sa iyong line. Yun ang mahalaga, big time ka sa iyong line, hindi yung iba ang line mo. And lahat yung big time, magkikita-kita kayo.
Yung mga second class, nakikita-kita rin niya sa second class. Yung mga third class, nakikita-kita kayo sa third class. Kasi yun ang mundong pinupuntahan mo. Hindi yun aksidente, hindi yun kapalaran. Whether you know it or not, ginagawa mo yun, pumupunta ka doon. Knowingly or unknowingly, through your action, through your decisions, doon ka napupunta. Hindi ka biktima, nagpunta ka doon. At kung hindi mo gusto yung napuntahan mo, pwede kang umalis doon.